Hello mga sa inyo mga kaluds, isang magandang araw po sa inyo. At dito naman po tayo ngayon sa beach po ng uh, Barangay Paltic, uh, Dinggalan, Aurora. At sa inyo mga kaluds, uh, kahapon po ay tayo po ay naman sa doon sa birthdayhan sa lugar ng uh, uh, Guimba, Guimbal, uh, Nueva Ecija. Uh, tayo naman po ngayon guys ay dito naman po tayo ngayon sa tubig, dito mismo sa dagat ng uh, Barangay Paltic, at kasama po ng aking mga kasamahan, uh, si Auntie Irene Gamayaw at Kuya Ray Pinol at si Lindy Sakulano. Uh, so ngayon guys ay pabanding-banding po kami dito sa tabi ng dagat, uh, magtatampisaw at uh, medyo pahayahay dito sa tabi ng dagat, no? Uh, ngayon po ay uh, makikita nyo na uh, sila po ay naliligo, no? Ah, ito. Ayan po guys, no? Uh, ito na sila. Uh, kasama po ng aking mga kasamahan. At uh, ayun uh, guys, no? Uh, nasa around to nine A M po kami ngayon. At uh, ito po ngayon, uh, sila ay naliligo. At makikita nyo dito sa area, uh, marami pong mga bangka o lansa na yan po ay uh, nangingisda. Kaya dito guys, uh, maganda po, uh, hindi masyadong malakas yung alon, no? At uh, may konting hangin din po guys, no? Subalit hindi talaga tulad ng mga nung nakaraan na uh, malalakas ang hangin, no? Kaya makikita mo yung hampas ng alon ay malakas. Subalit ngayon ay matining ang karagatan po ng Dinggalan, Aurora. Kaya sa inyo mga kalods, eh, minsan uh, hindi lamang po tayo nagko-content, tayo nagpa-vlog sa mga waterfalls o sa mga ilog, sa mga kabundukan, ay tayo po muli ay uh, dito na mismo sa mismo sa karagatan, no? So uh, ngayon uh, dito po tayo, no, na uh, umaapak dito sa uh, gilid o sa ano mismo ng dagat ay medyo malamig, no? Malamig ang tubig at maganda ang simoy ng hangin. So dito tayo ngayon, uh, pagala-gala, pasyal-pasyal, Uh, marami kang makikita na yung mga bangka na dumadaong dito. Uh, siguro gabi ni sila uh, dumaong dito sa area. At uh, marami na siguro silang isda na nakukuha. At uh, yun po ang kanilang fishing port dito sa area. Yun banda. So uh, tayo po ay uh, patuloy sa pagkukuha ng mga magandang view dito sa area, no? So dito guys, uh, ito na tayo ngayon, no? Mismo sa tubig. Maganda nga talaga, no? At yung panahon ay hindi masyadong uh, malakas ang, ang init, no? Makulimlim lang siya. So sa inyo mga kalodi, ay masarap talaga dito magpasyal-pasyal. Uh, siguro uh, doon pa sa area na yan ay tayo po ay tutungo doon, no? Siguro bigyan pa natin ng chance ng mga uh, next na araw ay tayo ay pupunta doon, sapagkat yan po guys ay uh, napakalayo, no? Siguro lakarin mo mura dito mga kalating oras pa, no? Uh, kung dito po sa gilid ng uh, baybayin ng dagat, kung lakarin mo ba patungo doon, mga nasa mga kalating oras o mga isang oras, no? Na yung paglalakbay patungo doon sa area na yan. Uh, yung area na yan guys, ayan po yung sinasabi nila na nagkakandak po ng uh, drill or balikatan, no? Yung ating mga hukbong sandatahan kasama po ng mga foreign uh, uh, force, no? Sa iba't ibang bansa. Sapagkat ito guys ay may kagandahan uh, karagatan na pwede po sila magkakandak ng uh, balikatan uh, exercise, no? So sa inyo mga kalods ay uh, nakakatuwa, no? Uh, dito sa area nito na kasama uh, or uh, sa pagbabanding ng iyong pamilya na kayo po ay magtatampisaw at uh, kalakip ng ibang mga kasamahan, kapamilya. Kaya mainam talaga guys na kahit papaano ay makaligo naman din sa dagat. Kaya tingnan nyo guys, oh. Uh, yung aking mga kuya at tiyahin naliligo. Oh, ikaw, kamusta ka na? Anong ginagawa mo?
Wala. <laughs> Kinuha sila lola ng fish.
Ma maligo, maligo ka na. Uh, magtampisaw ka na. Ako naman ay tuloy-tuloy naman yung aking pag uh, cover dito sa area. So mamaya pa ako maligo. Ayun guys, no? Si Lindy Sakula. Ah, yung aking pamangkin na si Christine uh, Romantico, uh, nandun pa sa dulo. So uh, kanina kasi guys ay naghiwalay-hiwalay kami, kaya hindi namin nakita itong, itong unang grupo ay doon po sila pumunta, no? Kaya hindi ko sila nakita. Sa inyo mga kalods, maraming salamat po sa inyo. Please uh, paki-subscribe lang din po yung aking Uh, YouTube channel Ka Noy at sa aking F B page Aurelio Pinol. Uh, at yan po ay nakakatulong sa amin bilang mga content creator. Maraming salamat sa inyo kalods. God bless po sa ating mga friends at sa ating mga viewers. Maraming salamat po po muli.